Ika-89 na Kabanata. Aking aawitin ang kagandahang loob ng Panginoon magpakailanman. Aking ipababatid ng aking bibig ang iyong pagtatapat sa lahat ng salit-saling lahi. Sapagkat aking sinabi, kaawaan ay matatayo magpakailanman. Ang pagtatapat mo'y iyong itatatag sa mga kalangit-langitan. Ako'y nakipagtipan sa aking hirang. Aking isinumpa kay David na aking lingkod. Ang binhi mo'y itatatag ko magpakailanman, at aking itatayo ang luklukan mo sa lahat ng salit-saling lahi. At pupurihin ng langit ang iyong mga kababalaghan. O Panginoon, ang pagtatapat mo naman sa kapulungan ng mga banal. Sapagkat sino sa langit ang maitutulad sa Panginoon? Sino sa gitna ng mga anak ng makapangyarihan ang gaya ng Panginoon? Isang Diyos na kakilakilabot sa kapulungan ng mga banal, at kinatatakutan ng higit sa lahat na nangasa palibot niya? O Panginoong Diyos ng mga hukbo, sino ang makapangyarihang gaya mo, O Jah, at ang pagtatapat mo'y nasa palibot mo? Iyong pinagpupunuan ang kapalaluan sa dagat. Pagka nagsisibangon ang mga alon niyaon ay pinatatahimik mo. Iyong pinagwawaray-waray ang Rahab na parang napatay. Iyong pinangalat ang iyong mga kaaway ng bisig ng iyong kalakasan. Ang langit ay iyo, ang lupa ay iyo rin. Ang sanglibutan at ang buong narito ay iyong itinatag. Ang hilagaan at ang timugan ay iyong nilikha. Ang Tabor at ang Hermon ay nangagagalak sa iyong pangalan. Ikaw ay may makapangyarihang bisig, malakas ang iyong kamay, at mataas ang iyong kanang kamay. Katuwiran at kahatulan ay patibayan ng iyong luklukan. Kagandahang loob at katotohanan ay nagpapauna sa iyong mukha. Mapalad ang bayan na nakakaalam ng masayang tunog. Sila'y nagsisilakad, O Panginoon, sa liwanag ng iyong mukha. Sa iyong pangalan ay nangagagalak sila buong araw, at sa iyong katuwiran ay nangatataas sila, sapagkat ikaw ang kaluwalhatian ng kanilang kalakasan, at sa iyong lingap ay matataas ang aming sungay, sapagkat ang aming kalasag ay ukol sa Panginoon, at ang aming hari ay sa banal ng Israel. Nang magkagayoy nagsalita ka sa pangitain sa iyong mga banal, at iyong sinabi, aking ipinagkatiwala ang saklolo sa isang makapangyarihan. Aking itinaas ang isang hirang mula sa bayan. Aking nasumpungan si David na aking lingkod. Aking pinahiran siya ng aking banal na langis, na siyang itatatag ng aking kamay. Palakasin naman siya ng aking bisig. Hindi dadahas sa kanya ang kaaway, ni dadalamhatiin man siya ng anak ng kasamaan. At ibubuwal ko ang kanyang mga kaaway sa harap niya, at sasaktan ko ang nangagtatanim sa kanya. Ngunit ang pagtatapat ko at ang kagandahang loob ko ay sasa kanya, at sa pangalan ko'y matataas ang kanyang sungay.
Akin namang ilalapag ang kanyang kamay sa dagat, at ang kanyang kanan ay sa mga ilog. Siya'y dadaing sa akin, ikaw ay ama ko, Diyos ko, at malaking bato ng aking kaligtasan. Akin namang gagawin siyang panganay ko, na pinakamataas sa mga hari sa lupa. Ang kagandahang loob ko'y aking iingatan sa kanya magpakailanman, at ang tipan ko'y mananayong matibay sa kanya. Ang kanya namang binhi ay pananatilihin ko magpakailanman, at ang luklukan niya'y parang mga araw ng langit. Kung pabayaan ng kanyang mga anak ang kautusan ko, at hindi magsilakad sa aking mga kahatulan, kung kanilang salangsangin ang mga palatuntunan ko at hindi ingatan ang mga utos ko, kung magkagayo'y aking dadalawin ng pamalo ang kanilang mga pagsalangsang, at ng mga hampas ang kanilang kasamaan. Ngunit ang aking kagandahang loob ay hindi ko lubos na aalisin sa kanya, ni akin mang titiisin na ang pagtatapat ko'y magkulang. Ang tipan ko'y hindi ko sisirain, ni akin mang babaguhin ang bagay na lumabas sa aking mga labi. Minsan ay sumampa ako sa pamamagitan ng aking kabanalan. Hindi ako magbubulaan kay David. Ang kanyang binhi ay mananatili magpakailanman, at ang kanyang luklukan ay parang araw sa harap ko. Matatatag magpakailanman na parang buwan at tapat na saksi sa langit. Ngunit iyong itinakwil at tinanggihan, ikaw ay napuot sa iyong pinahiran ng langis. Iyong kinayamutan ang tipan ng iyong lingkod. Iyong nilapastangan ang kanyang putong sa pagtatapon sa lupa. Iyong ibinuwal ang lahat niyang mga bakod. Iyong dinala sa pagkaguho ang kanyang mga katibayan. Lahat na nagsisidaan sa lansangan ay nagsisisamsam sa kanya. Siya'y naging kadustaan sa kanyang mga kalapit. Iyong itinaas ang kanan ng kanyang mga kaaway. Iyong pinagalak ang lahat niyang mga kaaway. Oo, iyong ibinaligtad ang talim ng kanyang tabak, at hindi mo itinayo siya sa pakikibaka. Iyong pinapaglikat ang kanyang kakinangan, at iyong ibinagsak ang kanyang luklukan sa lupa. Iyong pinaikli ang mga kaarawan ng kanyang kabinataan. Iyong tinakpan siya ng kahihiyan. Hanggang kailan, O Panginoon, magkukubli ka magpakailanman? Hanggang kailan magniningas ang iyong puot na parang apoy? O alalahanin mo kung gaano kaikli ang aking panahon. Sa anong pagkawalang kabuluhan nilalang mo ang lahat ng mga anak ng mga tao. Sinong tao ang mabubuhay at hindi makakakita ng kamatayan, na magliligtas ng kanyang kaluluwa sa kapangyarihan ng Sheol? Panginoon, saan nandoon ang iyong dating mga kagandahang loob na iyong isinumpa kay David sa iyong pagtatapat?
Alalahanin mo, Panginoon, ang kadustaan ng iyong mga lingkod, kung paanong taglay ko sa aking sinapupunan ang pagdusta ng lahat ng makapangyarihang bayan, na idinusta ng iyong mga kaaway, O Panginoon, na kanilang idinusta sa mga bakas ng iyong pinahiran ng langis. Purihin ang Panginoon magpakailanman, siya nawa at siya nawa.